Kapag nariyan ka, bumabagal ang ikot ng mundo. Hindi kita dapat ginugusto, pero natutukso. Ano man ang sabihin nila, hindi kita ipagkakaila, pagkat ikaw lang ang minamahal ko, o aking diwata.
Ah, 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 ah.
Aking diwata.
Ikaw ang pinakamaganda pag pinagmamasdan kita para nagmamalikmata.
Diwata.
Tamang hinala, di makapaniwala na nakita na ang pinakamakinang na tala.
Diwata.
Walang katapat, bagamat pinagbawalan, ipaglalaban ka sapagkat ikaw lang ang minamahal ko, oh, aking diwata. Ah, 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 ah. Naaalala ko pa nung una kang masilayan, nanghihinayang gustong gusto kita kausapin, makilala, subalit may kaba, kaya nahihiya lang sinayang ang nakatakdang tadhana. Karapat dapat nga ba na magkanda rapa sa isang prinsesa na mas delikadesa kesa sa ganon, baka sakaling ay maging reyna. Kita man o ikaw at ako, di pa rin natin ang iba't ibang parte ng mundo. Tugma pa rin kahit sabihin hindi tayo bagay, kasi tao tayo sumaragsa at malumanay kung sa bagay. Karangalan kong alagaan at pahalagahan ang natural mong kagandahan. Aminin ko man o hindi, kapag nasa paligid eh, pasimple na ngumingiti sa nakakatama.
Nariyan ka, bumabagal ang ikot ng mundo. Oh, hindi kita dapat ginugusto, pero natutukso. Oh, ano man ang sabihin nila, hindi kita ipagkakaila, pagkat ikaw lang ang minamahal ko, o aking diwata.
Ah, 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 ah.
Aking diwata.
Ikaw ang pinakamaganda pag pinagmamasdan kita para nagmamalikmata.
Diwata.
Tamang hinala, di makapaniwala na nakita na ang pinakamakinang na tala.
Diwata.
Walang katapat, bagamat pinagbawalan, ipaglalaban ka sapagkat ikaw lang ang minamahal ko, oh, aking diwata. Ah, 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 ah. Hanggat sa nagkakilala muli at unti-unti ka nakikilala munti pang tumiklop na para makahiya, uh, naglakas loob, uh, dyan sa kaliwa, uh, daming pumipila, daig pa M R T. Pero di ba't sa pag-ibig mas kapit pag less than three? Anong sagot? Pwede mo kong tanungin, may tanong ako sa'yo, pwede mo kong sagutin. Sana oo na lang din, susubukang abutin. Panaginip lang kita kaya gusto kong antukin. Oras na maghawak kamay, baka bigla kang alukin. Walang hiling na kapalit, gusto lang kitang mahalin. Oh, ikaw ang aking laging nais makapiling. Hindi Maria Clara, kundi Maria Makiling. Binibining, napakaganda at wagas, walang wakas, samahan mo ko, sabay tayong mangarap ng mataas.
Kapag Kang mabagal ang ikot ng mundo. Hindi kita dapat ginugusto, pero natutukso. Ano man ang sabihin nila, hindi kita ipagkakaila, pagkat ikaw lang ang minamahal ko, o aking diwata. Nung nakita ko siya, di makapaniwala. Sa taglay niyang ganda, tinamaan din ako. Teka, bakit ganito? Ba't napaparap ako? Di ba sabi ko sa'yo, huwag mo na akong isama? Para akong nasiraw sa kasama mong diwata. Ngayon alam ko na ba't nasiraan ka ng ulo. Mapapakanta ka na lang na parang ganito.
Parang bumabagal ang ikot ng mundo. Oo, hindi kita dapat ginugusto, pero natutukso. Oo, ano man ang sabihin nila, hindi kita ipagkakaila, pagkat ikaw lang ang minamahal ko, aking diwata. Ah, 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 ah.
Aking diwata,
Ikaw ang pinakamaganda, pag pinagmamasdan kita parang nagmamalikmata.
diwata,
Tamang hinala, di makapaniwala na nakita na ang pinakamakinang na tala.
Diwatang mahiwaga.
Walang katapat, bagamat pinagbawal at ipaglalaban ka sapagkat ikaw lang ang minamahal ko, aking diwata. Ah, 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 ah.
Eto na ang programa na kung saan iba't ibang topic ang pinag-uusapan. Mare, anong latest? Tungkol man sa buhay, kalusugan o pag-ibig, pag-usapan natin yan. Halika at makisaya, makichismis sa programa Udto na Max! Udto na Max! Udto na Max!
one oh three point three Max F M, ang saya to the max. It's currently eleven forty-five ang oras mga ka-Max, ug ang oras nga nagidulong sa aton sang Max Omega Plus with fish oil, E P A and D H A for a healthy heart, a sharper mind, and a
Pagkaon na.
Yan ako.
longer life. Mag Max Omega Plus. Shout out sa mga ka-Max nato dinhi sa may Mega Market nga pamati sa atong programa.
Oh.
Maayong udto kaninyong tanan. Sa mga wala pa na ni udto diha, intawon pa ni udto na mo kay lisod gyud maabdan sa pasmo.
Walang kinahanglan dapat i-prioritize gyud ninyo ang inyong pagkaon karong panahon na kay especially Ginoo ko. Mao na lang gani nay pwede ninyo matawag nga inyo ha. <laughs> Bakit nananakit ang D J nyo for today's video? Pero hindi sa mga kamax nato din ha, naara man gud ko'y kanang post bitaw nga nakita nga kana laging ginaingon nila nga nagbag-o gyud lagi daw. Nagbag-o gyud lagi daw ilang mga bana. Agoy. Ang mga bana diya ha na bago-bago ra ba gyud daw mo. Kung sa sila pa ang mga bana daw mura daw mga shapeshifter. <laughs> Ay dili, ang mga babae di ang shapeshifter kay kanang sa mga kuan mga makeup and contour contour. Pero ang mga lalaki daw naga-involve. Evolve di ay. Daw kanang Pokemon bitaw nga ga-evolve. Pero ang ilahang pag-evolve dili for the better, ang uban for the worse. <laughs> Oh, mao sa mga kamax na to din hahala sige. Atuan ning hisgutan kay murag medyo daghan-daghan na gyud nag-share sila mga thoughts o mga opinions dinhi.
Pa.
But anyway, na, natambak na gyud ang akong grocery diri, iparaffle na lang siguro na to nino.
Ah, tama na.
Pero iparaffle, iparaffle, iparaffle na lang siguro nako ni sa birthday na lang siguro ni Tatay.
Unsa ka mang?